Tayo ay magche-check ng uniform at magpapasukan na. Kung may dapat i-repair o kasya pa ba o hindi na. Ito ay para sa batang makulit. Hindi ko masusukat kasi siya ay tulog. Ayan. Napagod sa brigada kanina kasi sila ay pumarada. Ay, checkin na lang natin. Ito. Pwede pa to. Malaki naman yung tupi niya. Ating tanggalin. At magagamit niya pa to. Bago, bago natin labhan at suot. Kasi pwede pa naman siya. Hindi naman nire-required sa school ang uniform. Kaya lang, syempre, magastos din naman sa damit. Poproblemahin mo lagi ang isusuot niya. Minsan, syempre, hindi maiwasan pag isuot na tapos susuot pa uli. Adi, rereklamo, ito na naman, mami, ito na naman ang suot ko damit, pati ikaw ma ma-stress ka. Eh, pag uniform, iba-iba. Kahit naman hindi nire-required sa school nila yung uniform, halos, ano, nine out of ten na lang ang hindi naka-uniform doon. Halos lahat eh, naka-uniform din. Kasi maganda naman yung tingnan eh. Siguro yun din yung ano ng ibang parents na magastos nga naman pag sibilyan. Pwede siguro mag-sibilyan pag Friday. Pero may pang-P E din naman sila eh. Eh ako kasi sa kanila, Monday to Thursday uniform ang suot nila. Then Friday, naka-P E sila. So yan, natastas na natin. Hmm. Pwede na, mahaba na uli. Diba? O, one. Ito, two.
Three. Oh, kasya pa. Pang four days. Pang four days. Oh, tapos ang five days ay P E. Tapos yung uniform niya, ito hindi na siguro to pwede kasi may, ito ay nalagyan ng, ano yun, clay ba? Eh, ang hirap tanggalin. Sayang. Kasi ang pangit naman isuot eh. Hindi ko na siya matanggal kahit anong gawin ko. Ito, kaya ganito ang kulay nito, sa palengke ko to binili. Oh, iba ang kulay niya. Parang fuchsia pink. Ito talaga yung kulay niya. Oh, pwede na. One. Two. Malaki pa to sa kanya. Two. Three. Malaki pa to sa kanya. Saka ito, pinagliitan to ng kuya niya. Tatlo. Ito, four. Oh, eksakto. Tapos yung palima ay P E. Ito, hindi na.